Magandang gabi sa inyong lahat kung nasaan man sulok kayong mundo. Dito tayo sa rooftop namin at ako'y magluluto ng iihaw ng aming pagkain. Ayan, ang niluluto ko. Ako tsaka misis ko at tsaka yung hipag ko, kapatid ng misis ko, yung ate niya. Ito ang namin. Okay. Dito ka na lang kakain kaysa sa labas. Dito, sa labas, sa taas. Heaven. <laughs> Papuntang heaven. Ayan. Oh. Okay. Masarap dito. Oh. Kita yung mga building, lahat. Ayan. Ito ang ating pagkain. Okay. Tayo natin, hintayin natin dumating yung dalawa. Yung misis ko at saka hipag ko. Oh, init. Ayan. So, ito pagkakamarinate yan. Nice! Kain tayo lahat.